Ah! Ama! Aw! Aw, ama lay.
No.
Ama! Ama! Kiss ka na, ama lay. Kiss ama. Eh! <laughs> Yung bigay ni Lolo, guys. Dala ni Lolo galing sa bukid, galing sa kanila. Naalala niyo sa kina Lolo may malaking langka doon. Nagdala si Lolo. Para sa aming lahat. Hati-hati kami. Anuhan nila yung lagyan nila ng amakan yung bintana. Yung ate ko, guys. Yan yung, yan yung ate ko.
Fifty na tunog yung mga kadungan tumuturok kadungan ba? Layo na ako na.
Sa amin naman na yan. Punta kami kina mama. Mm. Ayan yung papasok sa amin, guys. Tignan niyo yung niyog, oh. Nag-iisang niyog dito na pwede lang abutin. Tindahan din yan, guys, oh. Kakagawa lang niyan. Tindahan. Yung dati is, nag-ano siya, yung nagtitinda siya ng mga karne, gulay, ganun ba. Ito pala yung pick up. Hindi ako nagkakamali, ito yung pick up ni mama. Ito yung ginamit nung nagpunta yung kapatid ko sa ano, sa umuwi sila sa Agusan. Ay, sa Agusan, Maragusan pala yun. Grabe yung init. Pero pwede naman siyang lakarin. Kasi kung magmumotor ka is ano, is mahal yung bayad, fifteen. Sayang din yung fifteen pesos. Kaya lakarin natin. Gusto ni Ayman na dito kami dumaan. Yan. Ayokong dumaan dyan kasi pagdating mo dyan sa papasok na yan, walang tao dyan. Ayan. Pero pagpasok mo na dyan, dun pa, marami na yung ano, tao. Marami ng bahay doon. Parang ano na yun ba?
Marami nagtatambay sa labas yung ganun ba? Kaya pag dumadaan ako, pag pumupunta ako kina mama, eh dito talaga ako dumadaan. Hindi ako dumadaan doon kasi pag may makakilala sa akin, <laughs> talagang pinapasaglit muna nila ako. Tignan nyo ang ganda ng rosas. Oh. Halo-halo. Yung ano yun. Sino ano, nung may ganito ko sa Nepal, ano ang pangalan nito eh? Magic Rose ba yun? May pink, may red, may white, may orange. Wow. Hmm. Halos lahat ng bula halaman nila may meron ako nito. Ayan, at saka yung sa loob na yun, yung pink, at saka yan to. Meron ako nun sa bahay. Yung mga malunggay din nila dito, pinutol na rin. Mm-hmm.
Red.
Ha?
Um, ani.
Ha? Baba! Nakasakay kami guys. <laughs> Ito, ano, asawa to ng kapatid ko. Pupunta daw kasi siya nang bibili siya ng amakan, kaya sinabay niya na kami. Kami kinamama lang naman kami. Sinama si Ayman nung brother-in-law ko. Ha? Kaya nandito na kami kina mama. Hmm. Kaya may ginamo si mama. Yan, may daing. Itong daing na to yung pinirito ko kanina. Hmm. May saging din si mama guys. Ah. Ayan. Good morning guys. Ayan. Nakaluto na ako ng kanin. Kaya ganyan kasi yung malamig na kanin nilagay ko sa itaas nito. Ayan na. <laughs> Yung isahan na yan hanggang mamayang tanghali yung kanin. Tapos nag-init na muna ako ng tubig. And then, ito yung sobra namin kagabi nung binigay ng ate ko sa handa niya, sa birthday niya. Medyo may ano na siya, amigas. Amigas ng gagmay ba? Initon ko lang siya. And then, may talong pa dito na pinirito. Hmm.
Tapos mag-aano rin ako ng daing. Mm. Para mamayang tanghali, isa na tong luto. Para mamayang tanghali, hindi na ako magluluto. Mm. Ito yung ulam, ulam namin for today. Uh, dito muna lang guys. Mamaya po ulit. Mamaya po ulit.
May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. Happy, happy birthday.
Happy birthday, Mama! We, what is your wish? What is your wish?
Ginan.
Palakpakan!
Yeah. Yeah!
How old are you? Te, how old are you, Te? Te, how old are you?
So, ayan na siya guys. Naluto ko na ang sampalok. O, ayan. Mainit-init pa. Hmm. Hati-hatiin ko na to para sa mga pamangkin ko. Kasi sila yung nanguha nito at saka uh, tinulungan nila akong balatan to baga. Kaya ako lang nagluto lang ako. Tsaka yung asukal akin, yun lang yung akin. <laughs> Kaya hatiin ko muna to guys.